Alam mo ba?
Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang Valentine's Day at sigurado marami sa inyo ang may kanya-kanyang pakulo para iparamdam ang pag-ibig sa inyong minamahal. May nagreregalo ng bulaklak at tsokolate, may mga kumakain sa magagarang restaurant, at syempre, may mga sweet na surprise gaya ng love letters at teddy bears. Pero, alam nyo ba na hindi lahat ng bansa ay pare-pareho ng paraan ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso? Sa ibang panig ng mundo, may kakaiba at nakakatuwang tradisyon tuwing February 14. Una sa Japan, hindi mga lalaki ang nagreregalo ng tsokolate, kundi ang mga babae. Oo, sa Japanese Valentine's Day, ang mga babae ang unang nagreregalo ng tsokolate sa kanilang crush o minamahal. May dalawang uri ng tsokolate, ang Honmei Choco para sa romantic partner at Giri Choco para sa mga kaibigan o katrabaho. Pero huwag mag-alala na baka ma-friendzone ka dahil mayroon namang White Day tuwing March 14 kung saan ang mga lalaki naman ang magbabalik ng regalo. Sa South Korea, hindi lang February 14 at March 14 ang ipinagdiriwang. May Black Day pa sila tuwing April 14. Ang araw na ito para naman sa mga single na hindi nakatanggap ng anumang regalo sa Valentine's at White Day. Kaya sa halip na mag-date, sila ay kumakain ng jajangmyeon o black noodles. Sa Denmark naman, hindi bulaklak ang uso, kundi pressed white flowers na tinatawag na snowdrops. Samantala sa Italy, tradisyon noon ng maagang paggising ng maaga ng mga dalaga sa araw ng Valentine's. Mayroon kasing paniniwala na ang unang lalaking makikita nila sa umaga ay ang kanilang magiging asawa o soulmate. Sa Brazil, hindi sila nagdiriwang ng Valentine's Day tuwing February 14. Pero may sarili naman silang Dia dos Namorados o Day of Lovers na ipinagdiriwang tuwing June 12 sa bisperas mismo ng pista ng St. Anthony, ang santo ng kasal. Dito, may mga mass weddings at matchmaking rituals para sa mga single. Ang Valentine's Day ay may malalim na pinagmulan. Mula noon hanggang ngayon, saan mang lupalop ng mundo, iba-iba ang pagdiriwang natin ng Valentine's Day. Pero laging tandaan na hindi lamang dapat natin iparamdam ang diwa ng pagmamahal tuwing Valentine's Day, dapat ito ay araw-araw na naipapadama sa ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Maligayang araw ng mga puso sa ating lahat. Ngayon, alam mo na!